Mga ka-sports, magandang araw sa lahat. Welcome po sa ating mga bagong uh, tatalakayin sa araw na ito. Ang pag-usapan natin ngayon, mga ka-sports, bakit yung Kai Sotto Bashers puro pangungutya sa ating uh, pambato na si uh, Kai. Kayo mga bashers, no? Wala na talaga yung mga gawa, mga gawa sa buhay nyo. Pinagkatawanan nyo si uh, Kai at sabihin nyo pa na wala nang pag-asa si Kai sa N B A. No? Isa din sa mga ano yan eh, nagko-comment sa ano ko, sa content ko, no? And then, ano bang proble- problema nyo doon? Kung hindi uh, si Kai makapasok sa N B A, apektado ba kayo doon? Mga bashers ni Kai, no? Si Kai Sotto, kahit hindi siya makapasok sa N B A, maganda naman yung uh, trabaho niya eh, sa Japan B-League. Kahit sa Japan B-League lang, million-million ang sahod niyan. Eh ngayon, kayo, tanungin ko, meron ba kayong ganyang sahod na katulad ni Kai?
Wow!
Al- alam nyo, nainggit kayo kay Kai. Alam ko yan eh. Sa bagay, normal naman yung ganyang klaseng tao. Merong utak talangka, walang magagawa sa buhay. Kapag natalo ang kupunan ni Kai, lahat bashers ni Kai, magka-party pa yan. Ang iba dyan, tuwang-tuwa pa. Ay nako, wala, ano bang klaseng taong ganyan? And then iba pa dyan, mag-inuman pa yan, sa kanto, makipag-marites pa. Yan na, yung uh, kwan ni Kai, yung kupunan ni Kai, talo na naman yan. O, sabihin pa ng ganun. So si Kai, walang ano, walang silbing kwan yan, player na yan. Hoy, mga basher, tigilan nyo yan, yan si Kai. Magtrabaho na kayo. Well, mga ka-sports, may dalawang viewers na nagkomento sa video ko uh, tungkol po sa fake news. Dahil nga, mga ka-sports, uh, sabi nila, ang source ko daw ay Rappler. So, bakit ano ba, ano ba sa tingin niyo ang Rappler? Kung gusto mo malaman kung ano talaga yung uh, Rappler, malaking kumpanya yan eh. Nako, pambihira naman kayo. Actually, itong Rappler naman eh, direkta naman yan kay Kai. At uh, kay uh, Sir Homer Sison. Grabe naman kayo. Malaking kumpanya yan eh. At ma- malaking uh, social media yan. And then, may mga kontak yan, mga loads, no? So, ngayon, ibig nyo sabihin sa ganyang artikulo ng uh, pinahayag ng Rappler ay hindi totoo. Nako naman. Totoo. Grabe naman kayo, no? Uh, kasi ano yan, mal- malaking ano yan eh. Kasi more on ano, ano yun ng Rappler eh. Baga talagang Uh, sinusulat talaga nila yung mga ano nila, yung mga yung mga nila nakuha nila sa mga source, sa for example kay Kai Sotto at kay Homer Sison, kasi hindi, hindi rin din basta-basta na magano yan eh. Kumbaga isulat na nila sa ano sa or ihayag, ihayag na nila na hindi totoo, eh sayang lamang ano nila, di ba? So ngayon, dahil nga uh, as per po sa ano sa Rappler, eh, dahil nga na, nagiging uh, fake news yun yung uh, uh, sa Golden State Warriors, yung uh, sampung araw na mer meron pong kontrata si uh, Kai Sotto doon, eh wala naman talagang official na galing sa N B A, no? Sa, lalo na sa Golden State Warriors, no? Kasi nagpasimuno kasi diyan, mga ka-sports, ay isa din vloggers na dayuhan. So, ang ginawa niya, ayun, uh, gumawa siya ng uh, sariling ano niya, kwento niya, uh, sariling uh, content, dahil nga, uh, yun ang sabi ko noon, is uh, ina-ina si uh, Kai Sotto, uh, maraming mga kuan, maraming mga mga namamahayag na si Kai Sotto talagang inaano nila, no? Lahat Kai Sotto ang tawag dito, uh, tinututukan ng ano ng mga iba't ibang uh, social media si Kai Sotto. Kaya si isang dayuhan din, uh, gumawa ng uh, sariling content niya na ayan si Kai Sotto daw, ayan na uh, meron po siyang kontrata po sa kuan sa Golden State Warriors. Pero hindi naman talaga totoo yan. Wala namang uh, si uh, Sir Homer Sison nga, no? Magbigay naman talaga ng ano yan, ng uh, abiso, no? Na yan si Kai Sotto, yan meron meron po siyang kontrata sa ano sa sa N B A. Eh walang-wala naman talaga. And then isa din yung dayuhan na yan, kaya gumawa ng uh, sariling content niya para makuha siya ng maraming views, no? So kasi meron po siyang eighty-seven uh, subscriber yata, no? So kahit ako, hindi ako gano'n, no? Kung meron mga kuhan sa akin, hindi ako gawa ng ano ng mga fake news na yan. Eh, talagang mababas ka diyan. Eh pag kuhan lang, kung magbigay po kayo ng uh, in, uh, maling uh, informasyon, saka bawal na bawal yan sa ano sa sa YouTube. Pag meron mag ano talaga diyan, mag uh, magsumbong, di ba? And then uh, sa akin naman, no, kahit konti lang ang views ko, kung uh, sa Saudi pa naman, eh uh, mapi muskil habibi.
Well, mga ka-sports, ito na po ating uh, huling at katalakayan ngayon, no, sa araw na to. So, kayo mga bashers ni Kai, hinahamon ko kayong mag-iwan uh, ng komento sa comment section dito sa channel ko, no, nitong video na to. At uh, ipawa-, ipahiwatig ninyo bakit ano ba ang ayaw nyo kay Kai Sotto, lalo na sa kanyang performance, no, sa paglalaro ng basketball. So gusto ko rin malaman ganyan eh, kung bakit na talagang yung iba galit na galit talaga eh. But anyway guys, no, and then uh, huwag kayong uh, mahiya mag-iwan ng komento. Sasagutin ko yan sa susunod nating uh, video na yan. So maraming salamat mga ka-sports at uh, at lalo na sa ating mga bagong uh, mga bisita dyan, uh, huwag pong kalimutan na mag-subscribe para update ka palagi sa ating mga bagong video. Maraming salamat mga ka-sports. Babu!